Magandang araw mga kaibigan. Uh, pag-usapan natin ngayon, uh, post ni Senator Imee na kung saan siniwalat niya ang kanyang takot, nag-alala, nag-aalala siya sa kaligtasan ng buhay ni V P Sara. At meron din akong nabasang uh, statement ng Office of the Vice President kahapon na nakakabahala dahil ang commander sa V P Sara Security Detachment o Security Group biglang inalis na wala man lang explanation, unceremoniously relieved ang pinagkakatiwalaan ni V P Sara na commander sa kanyang security. Oh, ito, uh, post ng Net twenty-five, pahayag ni Senator Imee. Uh, tungkol ito sa appointment ni Uh, Boying Remulla as ombudsman. Hmm. Sabi niya, Bongit! <laughs> Presidente, yan ang tawag niya, Bongit! Si Boying talaga? Sure ka? Okay ka pa ba? <laughs> Nakaraang taon ko pa sinasabi, palpak ang Plan A na People's Initiative. Palpak ang Plan B na impeachment. Plan C itong sa ombudsman. Sa ngayon, ang iniisip ko lamang ay kaligtasan ng buhay ni V P Sara. Okay? So, speaking of kaligtasan, kahapon, una ko, nabasa post ni Attorney Trixie Angeles na Commander of V P Sara Security Group or Detachment unceremoniously relieved na wala man lang paalam. Delikado ito, sabi ni Attorney Trixie Angeles. Bakit ganyan? Papaano na lang ang security ng Vice Pangulo? Then later on, may nabasa kong post, official statement nga ng Office of the Vice President confirming yung balita na naalis si Colonel Lachica. Nakalimutan ko yung kanyang first name. Colonel Lachica inalis ng A F P. Nirelieve nila sa security detail ni Vice President Sara without any explanation. Karapatan ito ng Armed Forces na mag-reshuffle ng mga officers. Kaya lang, di ba mas maganda sana kung makipag-coordinate muna sa Vice Presidente? As a matter of respect, ay parang baliwala ang Vice Presidente kung ganun.
I believe, panahon ni P R R D, kahit hindi maganda ang relasyon ni P R R D at uh, V P Leni, hindi ginawang ganyan na basta na lang i-relieve. Talagang sobrang masahol na ito yung ginagawa nila kay V P Sara na basta mo na lang i-relieve. Ang kailangan mo kasi kung sa security, yung tao mapagkatiwalaan mo. So nung nagsimula nang mag-break ang Uniteam, anong ginawa yung mga marami-raming uh, security detail ni V P Sara, pinagtatanggal, pinagtatanggal. Palitan nila ng bago. Hindi na tinanggap ni V P Sara. Mag-hire na lang ako ng private security agency kaysa yung bigyan nyo ako ng hindi ko pinagkakatiwalaan, sabi niya. Uh, <laughs> mabuti na lang nandyan palagi yung gwapo na close-in security detail niya. Katay, Katayki ba yun? Ang gwapo ng batang yun, oh. Oh, yun ang pinagkakatiwalaan niya. But ito, impor- importante rin yung commander. Kasi yun ang nagdadirect ng uh, security operations. I don't know saan nila, sana maipaliwanag ang A F P, bakit nila inalis. Baka naman sa magandang dahilan. Baka naman mag-schooling o mabigyan siya ng mas magandang posisyon. O, okay yun. Uh, I don't know anong class si Colonel Lachica, baka mamaya mag-brigade commander na. Ay di, <laughs> okay lang yun. Dapat magpasalamat pa tayo kung ganon ang rason bakit nila nirelieve si Colonel Lachica for a higher position or for promotion, for schooling. Wag lang yung basta nirelieve na hindi natin, hindi alam ni V P Sara ang dahilan. Okay, punta na tayo dito kay... <laughs> Mabilis talaga ang bubuwit ni Manang Imee, Senator Imee, kasi, di ba, last Sunday, sinabi niya na, hihirangin na si Remulla as ombudsman. O, nagkatotoo. Ma, parang na kuryente pa si Usec Claire Castro kay may nabasa akong post ni Attorney Rowena Guanzon. Sabi ni Attorney Claire na, wala, huwag kayo magsabi ng ganyan. Parang uh, sinupalpal niya si Senator Imee na bakit magsabi kayo na ihihirangin na sa October twenty-five pa daw ang pag-announce uh, kung sino ang na-appoint. October twenty-five. Eh, kahapon October seven, na-announce na. Ibig sabihin na kuryente uh, <laughs> si Usec Claire Castro. Oh. Plan A, Plan B, Plan C. Bahala sila.
Failure na sila sa A N B. Itong si Ombudsman. Ako, hindi ako natatakot. Okay lang ako. <laughs> Kalmante ako. I don't know why. Kasi kilala ko, although hindi ko talaga na-meet, hindi ko kaibigan, whatever. Si V P Sara, alam ko yung, yung, ano, how do I, sa tawag namin, service reputation sa military. Mula pagkatinyente hanggang magre-retire, nabuo na yung anong reputasyon ko. O anong reputasyon ng opisyal na yan. Ang nakita ko, yung government service reputation ng mga Duterte is so, hindi naman sa mga perfecto, but yung kalidad ng governance nila is so high. Kitang-kita mo sa Davao, libre ang hospitalization sa Davao. Pinaka, ano to? Pinakamalinis na syudad sa Pilipinas. Basta pinaka, pinaka, pinaka ang Davao because sa leadership, karakter ng mga Duterte. Ganyan si V P Sara. Kaya kahit anong gawin nilang paninira, kasuhan nila kaliwat kanan, no problem. Sige, kasuhan ninyo. Busisihin daw ang kanyang <coughs> ano ito? S A L N. Sige. Tignan kung anong irregularities. Sige. Ano pa? Paggamit niya ng confidential funds, busisihin na daw. Sige. No problem. You cannot put a good man or woman down. In the end, mananalo at mananalo si V P Sara, makakaupo ang isang Duterte sa Malacanang by twenty twenty-eight. Sana magdilang anghel ako. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig. <coughs> Excuse me. <coughs> Ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng livelihood assistance sa kanila, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin nyo ang video na ito.
Naa ko diri sa among area sa among tanom nga kape. So mag-abono karon, mao na ni ang itsura sa among kape nga tulo na ka bulan. So among giabonuhan. So naa nay mga sanga oh. So tambok gyud ang among kape. Gawas nga hinlo, ginaabonuhan pa gyud og among gina-sprayhan. Nga tag-as na gyud ang among kape. Naa nay mga sanga-sanga.
Ug karon mao pod ni ang duha na ka bulan nga ikaduha namo nga tanom nga kape. So maayo gihapon ang tubo sa duha na ka bulan nga ikaduha namo nga tanom nga kape. Naa nay mga sanga oh. Ug karon human sa pag-abono, maga-spray na pod mi sa among kape.
Salamat gyud kaayo sa Ginoo sa nagasuporta sa kape. Maayo na among tinanom nga kape. Kapaeskwela na gyud mi sa among mga anak nga nag-eskwela karon. Salamat gyud kaayo. Ug mao maos na pud sa kalisod namo kay pobre man gyud mi.
Sige, salamat.